Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April twenty-six, twenty twenty-five. Sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April. Ayan, four pa rin po tayo sa April. Uh, twenty-six. twenty-six po tayo sa ating petsa at sa taon, twenty-five. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. April twenty-six, twenty twenty-five. Ayan. zero plus four is four. two plus six is eight. Uh, two plus five is seven. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. four plus eight is twelve. At eight plus seven is fifteen. Ganun din po sa bandang baba, twelve plus fifteen is twenty-seven. Ayan mga idol, yun po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yung kapares niyang numero, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. Ayan, four plus eight plus seven is nineteen. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At pwede pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty-seven, nineteen or nineteen, twenty-seven. Ayan. At yan, two digits, two digits po yung mga numero natin, nineteen at twenty-seven. Kaya ganun pa rin po ang gagawin natin. Sisimplify muna natin sila bago natin isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, unahin natin ang nineteen. one plus nine is ten. Yung ten po ay two digits, kaya isisimplify din natin yung ten, kaya magiging one plus zero is one. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ito po ang ating isusumada, one at nine. Unahin natin isumada ang one, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin po dito ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Ayan mga idol, at dito naman po sa nine, kukunin muna natin yung twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Pwede rin po yung eighteen, sumada eighteen, two plus, ay, one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha natin mga numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayong April twenty-six. Meron tayong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ayan, pili po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga numerong naka-encircle at kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yan mga idol, sa ating sample naman, kinuha natin yung thirty-six and thirty-six at nineteen. Ayan mga idol, thirty-six, nineteen. Then twenty-seven, twenty-seven at ten. Then thirty-seven at thirty-seven at eighteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada ngayong April twenty-six. Ayan, meron tayong thirty-six nineteen, twenty-seven Gs at thirty-seven eighteen. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, yan, meron tayong tatlong kombinasyon dito, mga sample lang naman po yan, at kung nagustuhan niyo po sila, pwede pwede rin po natin mataya yung mga yan. Hindi naman kaya dito sa mga naka-encircle po dito sa taas, yan, pili po tayo din kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April twenty-six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.